Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha na ng Orlando Magic kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang malaki na nga daw po ang pag-asa ng Los Angeles Lakers kay Paul George. Pagkatapos nga mga katrops, na matalo ang Orlando Magic sa kanilang nagdaang Game 7 laban sa Cleveland Cavaliers ay tuluyan na nga pong magtatapos ang kanilang napakagandang kampanya ngayong season. Pero sa kabila nga niyan ay napatunayan na rin naman nga ng kanilang team na napakaliwanag ng future ng kanilang lineup ngayon since sa kabila nga ng pagkakaroon nila ng mga batang players dito ay nagawa pa rin nga nila na makipagsabayan sa playoffs. Kaya kailangan na lamang nga nilang gumawa ng maliit na pagbabago at improvement sa kanilang lineup sa darating na off-season. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, plano na nga daw po ng Orlando Magic na kunin sa free agency market si Klay Thompson ng Golden State Warriors. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na wala pang ang pinipirmahang contract extension si Klay sa Warriors kaya inaasahan na nga na magiging isa na siyang ganap na unrestricted free agent kung saan possible nga talaga na i-consider niya ang iaalok sa kanyang kontrata ng Orlando Magic na posibleng abutin ng $60 million na hindi rin naman nga kayang tapatan ng Golden State Warriors. Kaya medyo malaki na nga talaga ang tsansa na lumipat na si Klay Thompson sa ibang kupunan simula ngayong off-season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang malaki na nga daw po ang pag-asa ng Los Angeles Lakers kay Paul George. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, meron na lang naman nga daw po ngayong natitirang player option si Paul George sa Clippers at wala pa rin naman nga siyang pinipirmahang bagong contract extension sa kanilang kupunan. Kaya possible nga natanggihan niya ito at maging isa na lamang siyang ganap na unrestricted free agent ngayong off-season kung saan makakapili na nga siya ng bagong team na kanyang sunod na paglalaroan. At kapag nangyari nga iyan ay isa na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa mga kupunan na makikipag-unahan sa pagkuha sa kanya since gusto nga po nila na makakuha ng pangatlong superstar na may pangtatandem nila kina LeBron James at Anthony Davis. At sa kabutihang palad nga mga katrops, based nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismong kampo na nga ni Paul George ang tumanggi sa offer sa kanya ng Los Angeles Clippers since puro mga below max contract lamang nga ang ibinibigay sa kanya nito. Kaya mukhang isang magandang senyales nga ito na kapag inoferin ng Los Angeles Lakers si Paul George ng max contract ngayong off-season ay posible nga na gustuhin nito na lumipat sa kanilang kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.